Sa kanyang mga unang taon bilang pari, sumikat ang reputasyon ni Padre Pio na umakit sa hindi mabilang na mga deboto mula sa lahat ng antas ng pamumuhay. Kasamaang palad, ang bagong tuklas na katanyagan na ito ay nagdulot ng mga walang prinsipyong individual na naghangad na pagsamantalahan ang kanyang katanyagan para sa personal na pakikinabang. Ang mga individual na ito ay gumawa ng mapanlinlang na mga pakana upang mapakinabangan ang taimtim na paniniwala sa kabanalan ni Padre Pio. Sila ay nagnakaw at nagbenta ng mga pira-pirasong ng kanyang mga kasuotan na kadalasan ay ipinamalita bilang mapaghimalang pag-aari o bilang relikya. Ang ilan ay umabot pa sa pagkasira ng kanyang mga kadamit sa panahon ng misa na nagdulot ng pagkagambala at nangangailangan ng interbensyon ng pulisya. Sa isang partikular na kasuklam-suklam na insidente, isang parokyano ang nangikil at walang habas na humingi ng pera kay Padre Pio. Sa kabila ng mga hamon na ito, nanatiling matatag si Padre Pio sa kanyang pananampalataya at misyon. Nakita niya ang mga pangyayaring ito bilang mga pagkakataon upang maikalat ang salita ng Diyos at gumawa tungo sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Subaybayan at panoorin ang ating episodyo ngayong araw upang tuklasin ang mga detalye ng mga istoryang ito. Manatiling nakatutok. Ang buhay ni Padre Pio mula pa sa mga unang taon ng kanyang pagpapari ay minarkahan ng pare-parehong napakalawak na debosyon at makabuluhang hamon. Ang kanyang hindi natitinag na pananampalataya at pagkahabag ay nagbigay daan sa kanya na madaig ang kahirapan at ipagpatuloy ang kanyang espiritual na gawain. Sa kabila ng pagsasamantala at paghihirap, nanatili siyang tanglaw ng pag-asa at inspirasyon para sa hindi mabilang na mga individual. Ang pangalan at katanyagan ni Padre Pio ay patuloy na lumago araw-araw at ang mga miyembro ng kaparian at mga laiko, mahirap, mayaman, may sakit, may nagmamay-ari at iba pa ay dumating sa kanya araw-araw. Ginamit ng mga magnanakaw at mga masasamang elemento sa lugar ang pagkakataong ito at dumayo sa lugar ng simbahan at tumakas dala ang kanyang maliliit na mga gamit.
Ang gayong masasamang elemento ay sapat na tuso na upang pagkakitaan si Padre Pio. Ninakaw nila ang mga lumang damit ng pari na may bahid ng dugo, pinagpira-piraso ang mga ito, at pinagbili ang mga ito sa mga dumadalaw na mananampalataya. Kung minsan, ninakaw ng mga masasamang tao ang kanyang malinis na kasuotan, pinutol ang mga ito, pinahiran ng dugo ng kambing o manok, at pagkatapos ay ibinenta sa mga interesadong mga peregrino o bisita na sabik namang bilhin ito. Wala silang kaalam-alam na hindi nila mabibili ng pera ang biyayang hatid ni Padre Pio at sila'y buong nagtiwala na tunay ang mga pekeng mga bagay. Umabot pa ito sa punto na ang ilang mga panatikong mga tao na pag-agawan at sirain ang mga kasuotan ni Padre Pio matapos niyang ipagdiwang ang kanyang pang-araw-araw na banal na misa. Di ito ikinatuwa ng mga dignitaryo ng orden ng mga Capuchino. Bagaman masakit sa loob ito ni Padre Pio, tiningnan niya sila sa ibang anggulo. Inaliw niya ang kanyang sarili sa isipang binigyan siya ng Diyos ng pagkakataong ipalaganap ang kanyang kalwalhatian at kumilos siya para sa kaligtasan ng mga kaluluwa ng tao at kaya walang kahulugan ang mag-alala tungkol sa gayong mga kalakaran at mga pangyayari at pang-aabuso. Samantala, dahan-dahang tinalikuran ng kanyang mga parokyano ang kanilang ugaling pumunta sa simbahan ng kanilang parokya ng Santa Maria della Grazie o Our Lady of Grace, at imbes sa halip ay napalitan ito ng pagbisita kay Padre Pio sa kanyang tinitirhang monasteryo kung saan meron ding kapilya. Dahil dito, ang bilang ng mga tao na nagpunta sa simbahan ng parokya ay bumaba ng malaki at ang resulta ay nabawasan rin ng husto ang koleksyon at donasyon ng simbahan. Sinikap ng mga donante na ibigay na lang ang kanilang mga donasyon kay Padre Pio ng direkta sa kanyang tinitirhang monasteryo. Kasunod ng mga pangyayaring ito ay isang bagong alegasyon ang lumitaw at ito ay ang pagtatangka na gamitin si Padre Pio bilang pang-akit para makakalap ng pera. Ang mga namamahala sa simbahan ng parokya ay nasaktan dahil dito. Si Padre Pio at ang mga tagapag-alaga ng kumbento ay sinisi sa umusbong na ugali ng mga kababaihan na mag-agawan sa mga upuan sa harap ng hanay ng simbahan at ang kaugalian ng ilang mananampalataya na gupitin ang mga damit ng banal na pari.
Dahil sa nakababahalang mga kaganapang ito, naglabas ang superior ng mga Capuchino ng mga bagong patakaran at sila ay ang sumusunod. Una, si Padre Nicola na noon pa man ay isang mamamalimos at nagpupunta sa kabayanan at doon bawat pinto ay nangungulekta ng limos at kaya siya ay inatasang maglagay ng isang mesa at isang upuan sa isang sulok ng monasteryo at manatili na lamang doon. Pangalawa, ang mga nais na mag-alok ng mga donasyon ay dapat ibigay ang kanilang mga kontribusyon sa kanya at kailangan niyang kolektahin ang mga ito mula sa mga naturang donante at ilipat sa mga autoridad ng monasteryo. Pangatlo, kailangan gawin ang lahat ng posibleng hakbang para makitang walang nanggupit sa kasuotan ni Padre Pio. Ang mga matitinong mga pari, no, malalakas na naninirahan sa monasteryo at ang mga tauhan ng pulisya ay dapat magbigay ng nararapat na proteksyon kay Padre Pio upang makaiwas sa ganitong mga kaguluhan. Panglima, dapat pigilan ng mga pari ng Orden ng Capuchina ang kanilang sarili na magsalita sa publiko tungkol sa stigmata ni Padre Pio at sa kanyang mga dakilang kapangyarihan. Pang-anim at huli, lahat ng posibleng hakbang ay dapat gawin upang maiwasan ang pagnanakaw ng mga kasuotan ni Padre Pio. Tinanggap ni Padre Pio ang lahat ng mga patakarang ito sa tamang diwa at ginampanan ang kanyang mga tungkulin bilang pari at itinuon ang kanyang sarili sa mga ito. Pinakinggan niya ang kumpisal ng mga kalalakihan sa umaga, nagdiwang ng banal na misa sa tanghali, at nagbigay ng espiritual na payo at gabay sa mga kababaihan sa silid-bihisan o ang sakristiya kaagad pagkatapos ng banal na misa. Inialay din niya ang kanyang mga basbas at pahintulot sa mga laiko na halikan ang kanyang stigmata sa oras na ito. Bilang resulta nito, ang sakristiya ay umaapaw sa mga tao palagi. Paminsan-minsan ay inialay niya ang kanyang mga bendisyon sa mga mananampalataya mula na sa bintana ng kanyang silid. Ang isang parokyano na naging mangingikil at nanggulo kay Padre Pio ay lalo pang naging magulo noong Disyembre ng taong 1925, December 1925. Siya ay nangikil ng pera sa padre. Sa pagtatapos ng taong iyon, nilapitan niya ang kapatid ni Padre Pio, si Michael, at binantaan siya na plano niyang maglabas ng libro tungkol sa kanyang kapatid na may mga masasamang bagay. Sinabi niya sa kanya na kung gusto ng padre na iwasan niya ang kanyang plano na tungkol sa librong ito, dapat siyang bigyan ng malaking halaga ng salapi.
Ikinabahala ito ng labis ni Padre Pio, lalo na't mapapahamak ang kanyang kapatid ng dahil sa kanya. Kaya di niya nakayang tanggihan ang taktika ng mangingikil at binigyan niya ito ng pera. Gayunpaman, nais ni Padre Brunato na wakasan ang mga plano ng mangingikil at mahuli at mabuko siya ng lantaran. Pinagplanuhan niya ito ng mabuti at matagumpay na naisakatuparan ito. Sa bandang huli ay nahulog ang mangingikil sa kamay ng batas at nahatulan. Nang marinig ni Padre Pio ang tungkol dito, labis siyang nalungkot. Gusto niyang magsisi ang nagkasala at huwag nang maparusahan. Nakipag-usap siya sa abogado at nagkaroon ng kasunduan sa labas ng korte. Nakuha rin niyang maibalik ang dating trabaho ng mangingikil na inalis sa kanya, natanggal siya sa trabaho. Kinilala ng mangingikil ang mabait na pagtrato ni Padre Pio sa kanyang krimen at nakaramdam siya ng hiya sa kanyang sarili. Nagsisi siya at nagbagong tao kaagad. Hindi siya tumigil dito. Nang malapit na siyang mamatay, ginusto niyang manatili si Padre Pio sa kanyang higaan at sinunod naman ng padre ang kanyang huling kahilingan. Ang buhay ni Padre Pio ay minarkahan ng parehong napakalawak na debosyon at makabuluhang hamon. Ang kanyang hindi natitinag na pananampalataya at pagkahabag ay nagbigay daan sa kanya na madaig ang kahirapan at ipagpatuloy ang kanyang espiritual na gawain. Sa kabila ng pagsasamantala at pang-aabuso sa kanya at paghihirap sa ng mga ito, nanatili siyang tanglaw ng pag-asa at inspirasyon para sa hindi mabilang na mga individual. At yan po ang ating istorya ngayong araw at sana'y nakapulutan niyo ng aral at napagyaman pa po ninyo ang kaalaman ninyo tungkol kay Padre Pio. At bago tayo maghiwalay, nais kong imbitahan kayo na naibigan ang ating istorya ngayong araw na mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa mga bagong tagapanood, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga episodyong ilalabas sa hinaharap. At kung nais naman nyo kaming suportahan para lalo pang mapagkakilanlan si Padre Pio at mapalago ang channel na ito, mangyaring lumahok kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga donante na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang po sa bansang Pransya. At ito po ay naaayon sa halaga ng inyong buwanang donasyon.
Bukod dito, sa inyong paglahok, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong donasyon. Ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng GCash o direct deposit sa aming bank account sa video. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org, www.angtinignipadrepio.org. At kung nais niyo naman kaming padala ng mensahe o meron kayong mga katanungan, mangyaring mag-email po kayo sa angtinignipadrepio@gmail.com. Ang tinig ni padrepio@gmail.com. At dito na po ay tuluyan na tayong magwawakas. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po sa inyo na mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.